Yung cable mo, ginawa ko na ng paraan. Sira na yung cable, makakabili ka na ng cable wire. Ngayon, ito ay in-improvise ko na lang. So, ayan, dito mo lang siya bubuksan. Bibili ka lang talaga, papakabit mo ng original. So, ito ay nakasara. Ayan. Ngayon ay bubuksan natin dito sa aking in-improvise. Ayun, tumunog na siya. And then dito ay bukas na. So, ayan. Oh. Ito wala. Ito ay putol na yung kanyang cable. So pinatingnan sa akin ng may-ari, baka daw magagawa ko ng paraan. Siyempre, sinubukan natin. So ito, pag nilock natin, nagana. Kasi bago yan siyempre. Ngayon, pag kinalaw natin sa susi, ginalaw natin yung susi, wala oh. So hindi siya nagpa-function. O, gaganon-ganon lang siya. Ngayon, ang first aid na ating ginawa is yung cable ating inilagay sa ibang linya. Ayan. So basta pag hinila, yun, nagana, lagitik. O, ayan, nakalock. Ngayon, ito yung ating cable. Temporary, yan ang ating gagamitin. Ayan, nagpa-function. Lagitik na. Palulusutin ko yan. Diyan. O, hanggang dun sa may loob. So, ito na lang yung kanyang hihilahin temporary. Temporary, yan ang hihilahin niya pagka siya ay hindi pa niya mapapaabyad. Kasi bibili siya ng bagong cable niyan and then papalinya niya. Siyempre, medyo matrabaho din yun. So, yan yung first aid natin para mabuksan lang niya ito. At syempre, susubukan natin muna yan. So, ayan, kiniliw natin yung kaunting-kaunting dulo na yun para masungkit natin yung cable natin dito. Ayan. Napaka-importante na masungkit natin yan. Palabas. Mukhang ayaw niya sumunod. Hindi yata kami bati. Ayun, kuha ko na. So, ayan. Kausli siya. Hila lang natin. Okay, nailagay na natin. So, titignan muna natin kung gagana yung ating naisipan na solution temporary. So, check natin ito. Okay, lapate idol. Ayan, lagabong. Ayan, subukan natin hilahin dito. Bahala na siya kung paano ang kanyang desisyon pagdating sa pagpapalit niya ng bago. Subukan natin tong hilahin. Ayun, very good. Gumana idol. Gumana yung ating solution na naisip. Subukan uli natin. So nakalock yan ha. Ah, tibay. Ayan, ito yung kanyang wire. So isipin ko pa dyan kung paano natin ito mailalapat ng mas maayos. Yung tipong parang tunay din ang pagkakayari. Dito yata ito eh. Ayan. Hilahin natin dito. Ayun, lagitik na.
Check natin. Yan, umangat na oh. Oh, smooth na smooth. Ngayon, ang susunod natin gawa ng paraan yung susi. Babalik rin natin. Baka kasi nabaliktad lang yung position or baka naman hindi talaga ito ang susi para dito sa likod. Baka may ibang susi. Pero susubukan natin na baliktarin ito. Baka naman ginalaw ito, binaliktad. Tapos, ayun oh, nagana naman kasi oh. Yan. O, ayan, nakaganyan. Ngayon, pag sinusian, dapat, yan, lagitik na yan. Nagana eh. Kaya lang, baka iba yung susi para sa likod. Gumagana, pero dito hindi nagana yung susi niya. Ito, ayan, binago natin kasi pag dito sa ibabaw, delikadong masugat pa ng ating cable wire na walang balot yung ating mga wiring, electrical wiring. So magko-cause pa yan ng aksidente. So dito natin inilagay para safety. So nakalata lang siya kasi pag nasa ibabaw, masusugat talaga yan. Ganon din dito. At saka ang butas niya ay hindi natin pinaikot-ikot na parang kung saan-saan dumaan. So halos yan, kabila, and then ayun. Dito maraming butas pero isang butas lang ang pinaglusutan para mas maalwan ang magiging kanyang function. Kasi pag mas nagpakaikot-ikot, pakilo-kilo, magbibigay yun ng pagganit sa pagliha. Samantalang kung ganyan lang, lock natin, kaunting pitik, okay na. Dito naman sa loob is nahirapan din tayo dahil syempre before tayo makapasok dyan, meron pa yung harang. Ayan, yung dalawang bakal na yan, kakalasin natin yan. And then ito, yung upuan, so nagkalas pa tayo. Para lamang matignan natin kung magagawan ba natin ng paraan yung problema dun sa kanyang lock sa likod. Kasi hindi nagpa-function yung susi, hindi rin nagpa-function yung kanyang cable wire para sa pagbubukas sa kanyang compartment. So ginawa natin ng paraan. So ayun, gumagana, lumalagitik. So gagawa na lang natin ng paraan yan dyan sa gilid na yan para pag dinala ng may-ari, at least pakikinabangan niya, magagamit niya yung likod, mabubuksan niya. So magbabalik na tayo ng ating mga pinagkakalas para masaya. At ito nga, binabalik na natin yung ating pinagkakalas. So tama lang talaga ito na may ganito. Ayan. Yan. Check lang natin yung kanyang mga tornilyo, kung alin ang kanyang tunay na. So ito tama. Ito yung nasa taas. So ito yung para sa taas niya. Dito sa ibabaw. Ayan. Kakabit, ginawa ko ng paraan yung compartment lock. So yun. Ito kasi suporta dito, pampatibay at protection sa, ha? At dahil nga naibalik na natin yung ating kinalas dito sa likod, so ilalapat naman natin yung kanyang upuan. Ayan. Kita mo, cable lang yung kinalas natin. Pero bago tayo makarating doon sa punto ng dapat ayusin, ito muna ang ating dinaanan, pagkakalas ng upuan, pagkakalas ng mga tornilyo. O ayan.
May kahirapan to. Yung cable mo, ginawa ko na ng paraan. Sira na yung cable, makakabili ka na ng cable wire. Ngayon, ito ay in-improvise ko na lang. So, ayan, dito mo lang siya bubuksan. Bibili ka lang talaga, papakabit mo ng original. So, ito ay nakasara. Ayan. Ngayon ay bubuksan natin dito sa aking in-improvise. Ayun, tumunog na siya. And then dito ay bukas na. So, ayan. Oh, ito wala to. Yung cable mo, ginawa ko na ng paraan. Sira na yung cable, makakabili ka na ng cable wire. Ngayon, ito ay in-improvise ko na lang. So, ayan, dito mo lang siya bubuksan. Bibili ka lang talaga, papakabit mo ng original. So, ito ay nakasara. Ayan. Ngayon ay bubuksan natin dito sa aking in-improvise. Ayun. Tumunog na siya. And then dito ay bukas na. So, ayan. Oh. Ito, wala to. Sira na ito magkabilang dulo. Tapos putol pa yung kanyang cable. Ngayon, ito yung kanyang cable. Improvise lang yan. So, pwede pa naman pakinabangan yan. Temporary. Kahit 6 na taon. <laughs> 6 na buwan. O, ayan.